Si Cong T V ay kilala bilang isa sa mga nangungunang vlogger sa YouTube dito sa Pilipinas. Sinimulan niya ang kanyang YouTube channel noong February thirteen, two thousand eight at ngayon ay meron na itong eleven million seven hundred thousand subscribers sa kasalukuyan. Nagsimulang sumikat si Cong T V sa kanyang mga parody at comedy videos. At hindi rin natin ikakaila na marami tayong mapupulot na mga aral sa video ni Cong T V. Kaya isa ito sa mga dahilan kung bakit marami ang tumatangkilik sa kanyang mga video. So yun mga idol, sa video na ito ay pag-uusapan natin at aalamin kung magkano nga ba ang estimated sahod ni Cong T V sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Gamit ang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang estimated sahod ni Cong T V sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Cong T V kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa five hundred forty-five na. Subscribers naman ay nasa eleven million seven hundred thousand na. Video views naman ay nasa one billion six hundred ninety million nine hundred twenty-four thousand six hundred forty-four. Country ay Philippines, channel type ay comedy at user created noong February thirteen, two thousand eight. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B plus. Social Blade rank ay pang twenty-four thousand five hundred sixty-five. Subscriber rank ay pang three hundred twenty-one. Video views rank ay pang seven thousand two hundred seventy-eight. Country rank ay pang thirteen. At ang people rank ay pang sixty-one. At dito naman sa subscribers ni Cong T V for the last thirty days ay merong pumasok na one hundred thousand subscribers. At sa video views naman ay merong pumasok na twenty-one million six hundred thirty-four thousand. Tumaas ang kanyang video views percentage sa ninety-five point one percent.
So yun mga idol, dito naman sa YouTube Stats Summary ni Cong T V noong January five, two thousand twenty-four hanggang January eighteen, two thousand twenty-four ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na three thousand three hundred thirty subscribers at sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na seven hundred twenty-one thousand one hundred forty-two video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na one hundred eighty U S dollars hanggang sa highest na umabot ng two thousand nine hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera mga idol, ang katumbas nga pala ng one U S dollar ngayon sa peso ay nasa fifty-five pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng one hundred eighty U S dollar sa peso ay nasa nine thousand nine hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng two thousand nine hundred U S dollar sa peso ay nasa one hundred fifty-nine thousand five hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na twenty-three thousand three hundred subscribers at sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na five million forty-seven thousand nine hundred ninety-four video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na one thousand three hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng twenty thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng one thousand three hundred U S dollar sa peso ay nasa seventy-one thousand five hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng twenty thousand two hundred U S dollar sa peso ay nasa one million one hundred eleven thousand pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang five thousand four hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng eighty-six thousand five hundred U S dollars. Ang five thousand four hundred U S dollars sa peso ay nasa two hundred ninety-seven thousand pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang eighty-six thousand five hundred U S dollars naman sa peso ay nasa four million seven hundred fifty-seven thousand five hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na sixty-four thousand nine hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one million U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang sixty-four thousand nine hundred U S dollars sa peso ay nasa three million five hundred sixty-nine thousand five hundred pesos.